Litanya ng Mahal na Birheng Maria. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pagbigyan mo kami. Kristo, pagbigyan mo kami. Diyos Ama sa langit, kaawaan mo kami. Diyos Anak, manunubos ng sanlibutan, kaawaan mo kami. Diyos Espiritu Santo, kaawaan mo kami. Santang Tatlong Persona, isang Diyos, kaawaan mo kami. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santa Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami. Santa Birhen ng mga Birhen, ipanalangin mo kami. Ina ni Kristo, Ina ng Simbahan, Ina ng Awa, Ina ng Banal na Pag-ibig, Ina ng Kagandahang Loob, Ina ng walang hanggang kalinis-linisan, Ina na walang bahid dungis na orihinal na kasalanan, Ina ng kamahal-mahalang pag-ibig, Ina ng kahabagan, Ina ng pag-asa, Ina ng banal na grasya, Ina ng kalinis-linisan, Ina na dapat igalang, Ina na dapat purihin, Ina ng laging pagkakawanggawa, Ina ng kababaang loob, Ina ng katatagan, Ina ng awa at habag, Birhen na matapat, Birhen na makatarungan, Birhen na dapat igalang, Birhen na makapangyarihan, Birhen na maawain, Birhen na matatag, salamin ng katarungan, upuan ng karunungan, sanhi ng ating kagalakan, kaban ng tipan, Tore ni David, Tore ng Garing, bahay na ginto, arka ng tipan, pintuan ng langit, bituin ng umaga, lunas ng mga may sakit, amparo ng mga Kristiyano, patron ng mga kaluluwa sa purgatorio, reyna ng mga anghel, reyna ng mga patriarka, reyna ng mga propeta, reyna ng mga apostol, reyna ng mga martir, reyna ng mga kumpesor, reyna ng mga birhen, reyna ng lahat ng mga santo, reyna na ipinaglihi na walang kasalanan, reyna ng langit, reyna ng kapayapaan, reyna ng banal na rosaryo, Kordero ng Diyos, na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan, patawarin mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos, na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan, dinggin mo kami, Panginoon. Kordero ng Diyos, na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan, kaawaan mo kami. Ipanalangin mo kami, O mahal na Birheng Maria, upang kami maging karapat-dapat sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo.
Ipagkaloob mo sa amin, O Diyos, na iyong mga lingkod, ang patuloy na kalusugan ng katawan at kaluluwa, at sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin ng Mahal na Birheng Maria, ay mailigtas kami mula sa kasalukuyang mga panganib at makamtan ang buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.